Promise, hindi tayo magkakahiwalay kahit kailan, Ate Blanca, ha?
Ngayon gusto kong bilangin yung mga darating na araw na masaya tayo. Kasi nagkasama na tayo ulit eh.
Hindi ko sasayangin to. Babawiin natin lahat ng mga oras na nawala sa atin. At siguro ngayon ko pa lang talaga magagampanan ang pagiging ina sa inyong dalawa.
Kamusta na kaya si Inay at Luna? Nasaan na kaya sila? Sana dumating ang araw na makita ko din sila.
Ma'am, huwag na kayong maglungkot-lungkutan dyan. Makakakita ka pa ng mas okay dun sa teding yun. Mabuti pa, mag-shopping na lang tayo. Ano?
Sana naging maganda at maputi na lang ako katulad ng babae ngayon.
Nasaan?
Ayun o. Ayun o. Luna?